Bye. Mm. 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 Dali, dali. Mm. Mm. Ano? Si Ubit, Ubit.
Christmas nga po.
Pormado tayo, Ubit, ano, Ubit? <laughs> Ubit, kaway utoy. Aba, eh. Estudyante, estudyante. <laughs> Baka may kaubit hanggang gitna na school. Ubit. Kaway mo na, kaway, utoy. <laughs> Baka may hanggang gitna nga. Hindi ba? Lampas pa na, utoy. <laughs> Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating mga pananim na kamuting kahoy, mais, at saka po yung ating kamuting baging. Ayan po. Ayun, napakaganda na po. Ito po yung ilan nating kamuting kahoy. Nagsibuhayan na rin, nagsisibula na oh. Ganda na. Bali ito po yung ating inisprehan para mas ano po, mas malinis. Ya, ito na po yung ating kamote oh. Lalaki na. Hindi ko na humatandaan, parang pa two months na ito. two months old na po. Laki na oh, hindi na po ano, kumbaga tabo na yung ibang part. Siguro maglalagay na rin ho tayo ng ano dito oh. May butas ng mabait oh, parang unahan tayo nito ah. Maglalagay na po tayo ng pang ano po sa mabait, pang pest control po ba? Gagara na oh. Ito po yung ating mga panguna. Ito po yung nalagay na natin na isang beses na pataba. Oh, ba nadadaig ang mais. Oh, nayayapusan. Yung pong iba binabaliktad natin oh. Para hindi ho makasibol yung ugat.
Kakatuwa po ano. Ah, ay talagang tamang-tama rin po yung timing ng ating mais. Oh. Kumbaga nasa taas na sila. Ilalim na lang yung ano. Oh. May harvest tayo po sa ilalim, may harvest tayo sa taas. Ang chinecheck ko po dito lagi ay yung mga puno na ganito. Kasi minsan may uod kaya ating pinapa-sprayhan. Oh. Ini-sprayhan din po natin ng ano, pesticide po. Oh. At gawa ho ng pagkauho ang kamote ay nagkabutas-butas po ang dahon. Na ano din po, nasisira din ang laman. Sa mais natin. Ito, lago. Ito po ay mga huling pananim natin. No? Yan po yung kahulihan. Atin hong tinatanggalan na ng ilang malalago. Meron din po naman mga damo-damo sa ilalim. Eh kaso mas nananalo po ay ang ating kamote. Oh. Sayang to, nabunot to. Yan na po ang ating kamote.
Dadamahan pa po natin ito. Ano isa, yari na. Mag-aani ka sa akin ha.
Tagal pa pala yun.
Oo, October pa yan. Malapit na rin na oh. <laughs> Ano? Ayos na rin yung palaya, ano?
Ah, dalawang linggo po.
Ha?
Dalawang linggo.
Ay, di tama-tama nga. Dalawang linggo. Ano po pala? O, Toy.
Po.
Takbo na, tulan ha.
Ay po.
Ha?
Yari.
Ano ba, yuyu?
Opo.
Magaling ka nga bang dumali ha? Okra. Yan na po ang ating kamote. One month old. Ang ating pong kamote ay dalawang variety. Ari po ay bintong. Bintong. Ari po ay yung tinarlak, ang tawag nila oh.
Malalaki po ang ano niya, no, sibol. Tapos malalaki rin ho ang katawan. Kakatuwa ay oh. Bilis nila maglago. Oh. Kakasuspense ay oh. Aba. <laughs> Panalo. Kunti lang. Oh, quality nga naman pala oh. Tuloy mo lang. Oh. Panalo ka na. Ito po ay ano, itong variety ito. Ito pong naunang ito natin ay parang pa two months na po ito eh. Kaya meron na rin nagpapanimula oh. Oh. Ilan yan? Pasilip. Kakatuwa. Oh. Ganda pa naman po ng farm gate ngayon. Bonus natin to. Pang December to. Pang December. Bonus. Lakihan yung laman ha. Kasi iba't iba rin ang presyo ng sukat, yung sizes po ba. Mas malaki, mas mahal po. Opo. Yeah. Yung po naman ating mais yan na oh. Hindi rin po pare-parehas ang laki. May maliit, may malaki. Oh. Nakakasuspense, nakaka-excited ay. Try ho natin. Nang tayo ma-excited. Yun oh. Laki na rin ito. Malaki na rin ho. Two months old. Yan oh. Mal gadali rin na ho ang loob oh. Panalo to, panalo. Tuloy nyo lang ha. Baka na magkaahon sa ating kahirapan. Ahaw. Oo. Yung ka tayo makaalwan-alwan, ano ho. Kumbaga, ano ba ang sinasabi nating kahirapan? Kumbaga, yun tayo ay makatulong din sa ibang tao. Yung ang ating farm po ay kumbaga May ibang magtatrabaho na para makatulong tayo, ano po. Tatrabaho din po naman tayo, opo. Abay, doon tayo ho ay hindi pwedeng hindi tatrabaho kahit po tayo ay may pang-araw, opo. At sayang ho yung oras. Oh. Malay natin, dumating ang panahon, ano po. Sa kamuting kahoy po naman, malalaki na rin, oh. Yan, oh, kamuting kahoy natin. Oh. May malaki agad eh. Panalo. Maganda rin po ang ano ngayon, kamuting kahoy. Ang farm gate po din sa amin ngayon ay twenty-six pesos. Mm, imagine po, ang ganda. Yan, ito pa po. Meron po tayong alagang tuta, hindi ko na lang na i-vlog. Oh, oh ayan. Oh. Chew. Lagi kayo nasa maisan na ano, damit. Oh, dali, dali. Yang mga asong ini napapagalitan ko. Pag yung pumupunta dun sa kalye, baka pumawala pa ay. Oh. Dito, dito. Oh. <laughs> Chew. Hmm. Dali. Oh. Dali. Aba. Hmm. Yan po ilang araw na, hindi ko lang po pinapakita sa vlog. Ah, oo. Chew. Hmm. Yan po ating mga dog lover. Oh. Dali. Hmm. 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 Taba, oh. Yan ang lulusog. Busog kayo, ayan, oh. Busog. Kayo ay mag-ano dito, magbantay ng ano. Yung pag may mabait, inyong hulihin din. Dugi, dugi. Mm. Oh. Huwag kayong pasaway ha. Ibinalag ko kayo ngayon, baka kayo bukas ay nasumama sa ibang tao. Tapos tayo dyan. Hindi ko na kayo maaano. Oh. Pero yan po naman ilang araw na sa atin. Parang isang linggo na ito dito. Mm. Mm. Brown oh. Brown oh. Wala pa pong pangalan yung mga asong yan oh. Chew! Ang takot yun oh. Napapagalitan ko ho ay. Mm. Mm. Mm.
Hmm, dali, dali. Uh. Hmm. Ano, ano, takot ka, no? Ah, nagagalit ba ako? Nagagalit, ah. Laki na rin, ang kalakihan, oh. Hmm. Ah. Inaano mo naman yung camera, binabangga, eh. Hmm. Hmm. Hay, uwi na kayo, uwi. Psst, uwi. Uwi. Uwi na yan. Uwi. Psst. Uwi. Uwi, uwi, uwi. Uwi na, uwi sa inyong tirahan, dali. Uwi, uwi. Yan, oh. Umuwi na yung dalawa, eh. Pasaway ka talaga. Dali na, uwi. Uwi. Psst. Uwi. Hindi ka uwi. Uwi, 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 uwi. Dali na, uwi na. Psst. Uwi. Psst. Aba. Hay na, uwi na, uwi, uwi. At ako'y paparito. Psst. Psst. Uwi. Talaga. Oh. Ah, uwi naman sila. Psst. Abay. Tatago ko pa dyan. Psst. Uwi. Psst. Uwi. Psst. Psst. Uwi. Uwi. Psst. Psst. Gawa ho nang natatakot din ho ako. Ang kinatatakot ko po diyan ay tuta pa po ba mahamag. Ay pagkahuwi na nakalakad dyan sa daan, ang dami po dyan na daan araw-araw. Oo, ang lapit lang oh. Yung mga fifty meters lang ho. Ah, oo nga. Ang lapit ho yan, oh. Daan ho yan eh. Daan pa bukid. Ay nakakaawa po naman pag nawala, saan ko hanapin yan? Ay baka po ba pag-interesan ng mga dumaraan din. Bala yan po, salamat po sa inyo pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy happy lang. Yan, ang episode dito yan na po. Bali, in-update ko po kayo sa ating taniman, aho, ng kamuti. Naingat, katatapos lang ho natin din sa iba pa natin gawa. Ang dami po. Gawa ko ho ay ano, iski-schedule na lang, kumbaga magtali, mag ano, basta po, napakaraming gawa po dito sa bukid. Sana lang, ano po, dumating ang panahon, kumbaga makapagbigay din tayo ng trabaho sa ibang tao na makasama, ano po. Na hindi po naman natin aalisin sa sarili natin na tayo, kumbaga, doon, ganari, ganyan. Ay, yun po ang hindi, hindi natin aalisin. Oh, ay, maninibago ho tayo. Araw-araw tayong tatrabaho, tapos tayo magiging turo-turo din eh. Aba, yun, ingat po palagi, happy lang. Bye.